Magandang gabi, Dante. Sino-sino ba itong mga aspirant na ito na pinaboran ng Supreme Court at ano ba yung kanilang mga inihaing petisyon sa Korte Suprema?
Magandang gabi, June. Lima nga ang kumakandidato para sa 2025 midterm elections ang nakakuha ng temporary restraining order mula sa Korte Suprema. Kabilang narito si Subair Gintum Mustafa na tumatakbong senador at Charles Savellano na kumakandidato namang kinatawan ng 1st District ng Ilocos Sur. Sina Mustafa at Savellano ay kapwa idineklarang nuisance ng Commission on Elections o COMELEC. Nabigyan din ng TRO si Chito Bulatao Balintay sa hindi pagtanggap ng COMELEC sa kanyang aplikasyon na makapaghain ng Certificate of Candidacy o COC bilang gobernador ng Zambales.
COMELEC rejected. So he filed a petition for COMELEC to accept his application for certificate of candidacy, but COMELEC did not accept it.
Si dating Caloocan City 2nd District Representative Edgar Egay Erice ay nabigyan din ng restraining order matapos siyang idiskwalipika ng COMELEC dahil sa isyu ng pagpapakalat umano ng mali at nakakaalarmang impormasyon. Panghuli, may TRO din pabor kay Florendo de Ramos Ritualo Jr. na aspirant naman bilang Sangguniang Bayan member ng 1st District ng San Juan City. Ayon kay Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting, dapat na isasama ang pangalan ng mga ito sa balota.
The TROs prohibits COMELEC from disqualifying them. So this means their names have to be included in the ballot. So it's up to COMELEC how they will implement this, but they will just have to follow the order of the Supreme Court.
Dagdag pa ng mataas na hukuman, immediately executory o agad na ipinatutupad ang kanilang kautusan sa COMELEC. Sa dalawang naunang kaso, may 5 araw ang poll body na magkomentaryo at sa tatlong iba pa ay 10 araw. Samantala, nagpatawag naman ng emergency meeting ang COMELEC kaugnay nito. Sabi ni Chairman George Erwin Garcia, bahagi ito ng proseso at hahanap sila ng paraan para makasunod sa kautusan ng Korte Suprema. Kabilang sa kanilang kailangang desisyonan ay kung kailangang suspindihin ang pag-imprenta ng mga balota. Dagdag pa ni Garcia, kapag isinama ang pangalan ng limang mga kumakandidato sa balota, kailangan nilang baguhin ang Election Management System o EMS. Sisimulan din anya ang paglalagay ng serial o serialization sa bawat pangalan ng mga kandidato sa buong bansa.
June, isa nga sa problema dito no ng Commission on Elections dahil ang isa sa nakakuha ng TRO ay tumatakbo sa pagka-senador. Ngayon, ang issue dito ay tapos na kasi ang printing ng mga balota para sa overseas voting. Gayon din sa ating local absentee voting kung saan kasama dyan yung mga tumatakbo sa pagka-senador at mukhang tapos na rin yata ang pag-iimprenta ng mahigit sa 4 na milyong balota para dyan sa Bangsamoro Region, kasama na yung Bangsamoro Parliamentary Elections. Doon kasi sa naunang final list ng Commission on Elections, 66 yung mga kumakandidato sa pagkasenador. Ngayon, kung ipapasok itong si Mustafa, ay tiyak na magbabago ang mga number nitong mga tumatakbo sa pagka-senador. At so antabayan natin, June, dahil maglalabas daw ng pahayag dito ang Commission on Elections kaugnay nga sa inilabas na temporary restraining order ng Korte Suprema laban sa kanila. Yan ang ating update mula dito sa Maynila. Balik sa iyo, June.
Dante, ito nga yung pinag-uusapan natin noong nakaraang linggo tungkol sa bagay na yan. Pero meron pa bang mga nakabinbin na naghain ng petisyon para sa TRO dyan sa Korte Suprema?
Alam ko, June, meron pang pending, nakabinbin ngayon dito. Kasama na dyan ang hininging TRO ni Mandaue City Cebu Mayor Jonas Cortes at gayon din ni dating Albay Governor Noel Rosal. Sila ay kapwa din dinisqualify ng Commission on Elections. Pero natanong natin kanina no, si Attorney Ting, ang tagapagsalita ng Supreme Court, mukhang hindi naman daw kasama sa kanilang natalakay sa en banc session kanina ng mataas na hukuman, June.
Eh yung na-disqualify, Dante, na magiging kalaban sana ni Speaker Romualdez.
June, alam na may nakuha tayong impormasyon kanina na magtutungo daw sa COMELEC bandang alas 3. Wala lang tayong nakuhang impormasyon kung natuloy. Pero ang issue naman doon, bakit siya dinisqualify, ay galing pala, sabi ng COMELEC, galing daw pala yun ng Sampaloc, Maynila at lumipat lamang ng Leyte. So technically, hindi inaprobahan ng Election Regulation Board o itong ERB yung kanyang application na magiging botante doon sa lugar. So dahil hindi siya botante, kaya siya dinisqualify ng Commission on Elections. Kaya lumalabas ngayon na unopposed ang si House Speaker Martin Romualdez. So ito yung naging kasagutan ng COMELEC bakit, o doon sa kumakalat nga na picture sa social media, bakit daw dinilit yung pangalan o wala sa balota ang pangalan noong contender supposed to be sana ni House Speaker Martin Romualdez. June.
Naalala mo, Dante, di ba yung naging kamakailan lang nagpahayag ng pag-withdraw si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson na sinasabi nga ng COMELEC, pwede naman itong, kumbaga, kung matutuloy yon, ano, kung matutuloy yon, itutuloy nga ni Ginoong Chavit Singson yon, eh magiging stray vote na lang kasi nga naimprenta na, eh, di ba? Eh, hindi ba na-consider ng COMELEC yung ganitong pananaw bago nag-imprenta ng mga balota doon sa mga hindi pa naman nadesisyonan ng Korte Suprema para sa doon sa TRO?
Alam mo, John, isa din yan sa kinukonsider ng COMELEC, no, sa katunayan nga, ang pag-iimprenta sana ng balota ay last week ng December 2024. Pero dahil nga mayroon pang mga nakahaing mga mosyon dito sa kataas-taasang hukuman, so nagbigay ng mga isang linggo pang palugit kumbaga ang COMELEC. Naghihintay sila doon sa mga TRO na possible ngang mailalabas. So doong January 6 kasi sinimulan na ang pag-iimprenta at sabi nga ng COMELEC, yun na yung time talagang kailangan na nilang simulan dahil kung lalagpas pa sila ron ay maaaring hindi nila matapos ang pag-iimprenta ng mga balota, which is 73 million plus yan sa buong bansa kasama ng overseas at sa Bangsamoro region. June.
Sige, antabayan natin yan, Dante. Ang magiging hakbang ngayon ng COMELEC sa tugon nila sa TRO na yan ng Korte Suprema.